Good morning mga Lodi. Samahan nyo kami bumiyahe patungo sa Tala River para maligo dahil sa sobrang init ng panahon, kailangan nating magbabad sa napakalamig na tubig at para na rin matanggal ang mga libag-libag natin sa katawan.
Sana all.
Kahit sa sobrang init ay patuloy pa rin kami kasi nga gihil na gihil na kami maligo at tumampisaw sa napakalamig na tubig kasi itong mga kasamahan ko din na naligo sa loob ng isang linggo, sa sobrang excited maligo sa Tala River. At mahigit tatlong oras ng aming paglalakbay, ay andito na kami malapit sa Tala River. Kahit medyo pagod sa biyahe ay binabaliwala namin, kasi ang nasa isip namin ay makaligo na kasi dahil sa sobrang init ng mga katawan namin. At sa wakas nandito na din kami, salamat sa Ama nakarating na din kami ng ligtas. Dahan-dahan nga lang tayo kasi medyo makitid at pababa ang daan. Baka mauna pa ang motor natin maligo sa ilog kaysa sa atin. Mabuti na lang andyan si Kuya inalayan tayo para may parada namin ang motor ng maayos.
Oh, ikaw na mag-vlog.
So yan mga Lodi, andito na kami sa Tala River. Karating lang namin. Yan, bali bababa naman lang kami doon.
Kayang bulaklak na ay
Dandan lang tayo kasi medyo ano eh, madulas. Bumili rin kami ng Wilkins kasi mauhawin kami doon mamaya. Pati yun pala yung mga kasama natin sa likod. <laughs> Yan kapatid ko na.
Ingat lang kami sa pababa kasi may mga lumot sa daan at medyo madulas.
Nang madulas po.
Makaw na.
Ayan. Mahawa ka dito.
Bulawan.
Mahawa ka dito kasi madulas.
Hmm. Bulawan, no?
Dito palang rinig at ramdam na namin ang lagaslas ng tubig at lamig ng simoy ng hangin. At mini falls sa mga gilid ng daanan namin.
Ayan guys, may falls dito guys.
Ba't dito yung ano, yung ano niyo?
So dito daw maliligo si L V. Ah, tabi-tabi lang po.
Ayan yung ano. Kalooban niya ay Mini Tala River Falls. <laughs>
Bawal magdapon at magsunog ng
Anong magtapon? Bawal magtapon at magsunog.
yan, ang tatlo ko mga anak ko mga artista.
Yan si Kuya.
Ken.
Yan.
Yan, ang akong panganay.
Sinama na namin si Kuya kasi medyo malaki katawan in case kasi mag-emergency. <laughs> Ay, ang bigat pala itong Wilkins na to. <laughs>
Kaya pala kami sa akin.
So yan, pababa na kami mga Lodi. Ano?
At nung nakita na namin ang Tala River na papaliguan namin, namangha kami dahil sa ganda nito at sa wakas narating na rin namin ang papaliguan namin.
Agi, ang ganda! Oh my God! <laughs> Lagagi mga Lodi, ang ganda dito.
Ayan na guys, yung Tala River.
Ito na po ang Tala River.
Tala River! <laughs>
Ano masasabi mo?
Ang ganda! Kahit malayo. <laughs> So uwi tayo ng alas diyes ng gabi. <laughs>
Ayun. Ang ganda dito, gagi. Kaya mga Lodi, ang ganda na ano dito.
At sa wakas ito na, kahit sa sobrang init at layo ng biyahe namin. Nakakawala ng pagod pag ganito ang bubungad sa'yo, ang napaka-relaxing ng tunog ng tubig.
Malaglag yung tubig.
Yeah. Dati mga Lodi, sinesearch lang namin to dati sa ano, sinesearch lang namin dati to sa Facebook. Kasi yan, tinry namin pinuntahan para makakit pa paano ma-relax din. Yun din na lang po no work ba. Kasi mama, yung ligo na, parang gusto nang tumalon. Ma, magbihis ka <laughs> muna.
Lalo na.
Malalim.
Yan? Opo.
Bali mga Lodi, ano, mag-asikaso muna, bibis muna kami. Ano?
two hundred ang mesa.
two hundred? Sabi mo, kamos na lang tayo. <laughs> Sige, pwede na yun. Abangan natin.
Okay na?
Hindi parang nakakahiya kasi na hindi tayo <laughs> ano dito eh.
Oh, tayo na kasi dito na eh.
Kaya na.
Okay na.
Yan, bali yung cottage pala dito mga Lodi, pag marami kayo, four hundred or pwede three hundred. Kaya, inaya, naya naman <laughs> siguro sila kasi apat lang kami. Binigyan na lang sa amin ng ano, two hundred. Yun nga lang, mesa lang, wala yung bubong, pero pwede na.
Meron yan, no? River lang.
At dito hindi po kami malungkot dyan, nakikinig lang po kami sa instructions ni ate para safe at iwas disgrasya. At inumpisahan na agad naming tumampisaw sa napakalamig na tubig. Tamang-tama pa kasi dahil sa sobrang init ng panahon. At para na rin matanggal ang mga libag-libag namin sa katawan na hindi natanggal sa isang linggong walang ligo.
Ma, nag-video ako eh! Nag-video ako eh!
Mamaya na video. Lagay mo muna kayo doon, no?
Ako, pupunta ako doon.
So yung mga Lodi, naliligo na sila. Woo, tuwang-tuwa si mama. <laughs> Ayan. Sobrang ganda dito, Lodi. Alam mo si Kuya. Tapos sobrang ano dito, la, ano, malamig, sobrang lamig. Sakto-sakto yung sobrang init ng panahon ngayon, yan, no?
Ingat-ingat lang din kami kasi medyo madulas ang mga bato.
Ingat daw, baka malaglag, madulas daw.
Yan si Kuya, oh. <laughs> Ganin, pumasok ka daw. Mabilis. Ha? Maano? <laughs> Woo! Gagi! Ang sarap! <laughs> Ako naman, Kenel. Ha? Ako. Dito lang ako, Kenel.
Alalay lang din kami kasi kaya kaming anurin ng agos ng tubig sa lakas nito.
Hey!
Liko na! Ay, sa vlog man. Dito. Lapit ka dito.
Tapos malaglag ako ngayon. Uy, <laughs> go, go!
Stand up kasi.
Ang lalim!
Hindi yan. O, dito, dito.
Ula ka, ula.
Tinabunan mo yung camera. <laughs> Sana develop yung plastic. Ako na. Tanaw-tanawa yung atong bag.
Si Ali na di marunong lumangoy.
Dahil kami-kami lang dito, naglaro kami ng habulan sa tubig habang nakapiring. Medyo mahirap lang pagtaya ka. Kasi bukod sa di mo kita, di mo alam kung tao o lamok sa hangin na ang hinuhuli mo. Dito hiningal na ako kasi mahirap huminga kasi nabasa na rin kasi ng tubig yung pangpiring natin. At sa puntong to parang napapansin ko na uuto na nila ako kaya ginalingan ko. At sa wakas nako, huli ka balbon. At dito taya naman si kuya. Kaya inutakan ko na di na ako lumalangoy sa tubig para makaganti din ako sa ginawa sa akin. Kaso nakita tayo. Nagpahinga na muna kami kasi napagod kami sa kakalaro at katampisaw sa tubig. At medyo nilamig na din kasi kami matagal na kaming nakababad.
Mang!
Lungkot yun. <laughs> Nilagyan na lang nila ng ano dito mga Lodi, parang ito, kapitan siguro to kasi mahirap pag nadula, <clears throat> nadulas ka dito. Yan, pinagbawalan kami magpicture dyan sa bato na yan kasi pag nadulas kami, ayun o, kita mo na sobrang lalim, kitang-kita yan dito mga Lodi. Ayun o. Oh. Eh, mahirap na pag nahulog tayo, mas okay na safe na tayo. So ito yung pangalawang ano nila, parang pool. Sobrang lamig din ng tubig. Si Kuya, nilamig kanina pa ata <laughs> kasi naliligo yan. Yan, swerte namin mga Lodi, wala gaano ano dito. Kami-kami lang din talaga, na-enjoy din namin yung ganda ng nature dito.
Dito ay ini-enjoy na namin ang moment na masayang magkasama-sama kami. Kasi mamaya ay uuwi na kami at babalik na tayo sa realidad na magtatrabaho. Enjoy now, trabaho later.
<laughs> May iba pa daw ano, sa barangay Tindugan. Yung Tindugan daw, naligo.
Sa
Saan? Sa kabilang barangay daw. Ano na malayo. Sa kabilang barangay pala yun sila eh. Marami dito ang tao doon dati. So ayan mga Lodi, ito na kami. Pauwi na tayo mga Lodi kasi babiyahe pa tayo eh. Baka mamaya pag ginabi tayo, medyo traffic na. Kaya so okay na mauwi tayo ma uma ay, maaga para makapagpahinga pa tayo. Yun, ito sila mama. Ayan. Pero salamat.
Sige po, thank you po.
So mga Lodi, pahinga muna kami dito sa maliit na kubo kasi mamaya alis na kami. <laughs> Hiningal kasi kami dun sa may hagdan <laughs> mga motor namin, service namin. Papunta dito. <clears throat> So ayan mga Lodi, maya maya gugura na rin kami. Dito na lang yung vlog ko. Thank you.
Ganito lang kami kasimple, masaya na kami pag magkasama-sama kami kahit wala kaming pera. Ang importante na i-enjoy namin ang bonding ng bawat isa na magkasama. Maraming salamat sa inyo mga Lodi sa pagsuporta palagi sa akin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman.
So yung mga Lodi, naliligo na sila. Tuwang-tuwa si mama.
Maraming salamat sa inyong lahat.
<laughs>